Mga katornilyo. So ito nagkaroon ng problema mga katornilyo. Shifter assembly mga katornilyo. Ito yung luma. Ito pang 10-wheeler 10PD1 B-type. Singaw mga katornilyo dito, sumisingaw dito sa puno. Kaya matigas apakan yung clutch kasi sumisingaw dito sa shifter assembly. Ito na yung bago mga katornilyo. Ito ipapalit ko. Nagkaroon ng problema sa clutch at mahirap ikambyo, matigas apakan ang clutch dahil malakas magbawas ng hangin. Dito sumisingaw. Dito sumisingaw sa puno, dito. Dito sa puno. So ikakabit ko na to mga katornilyo, itong bago. Itong bago mga katornilyo. Ito yung ikakabit ko. Nagpakuha ako ng bago. So wait lang mga katornilyo. So kakabit ko muna to mga katornilyo.
Ang ganito doon?
Lagyan ko muna ng gasket.
Tornilyo, isa.
Silicone gasket or metal grip.
Nakakuha ka doon, wala pa.
Isa lang, no? Hindi nag-aaral kung isa ta. Los 3D.
Lagyan ko muna ng gasket maker.
Sir! Sir!
Oh!
Wala na langis doon ah.
Meron dyan yung R4X.
Yung di bomba.
Hindi yun. Degree po, 15W40.
Wala na laman.
Wala nang laman yun eh.
Patay. So ikakabit ko na to mga katornilyo. Kailangan tong titi-titi na to. Papasok to dito. Yung titi-titi na to, papasok dito. Ito, dito, papasok. Yan, ganyan yan mga katornilyo.
Tatabasan na kaya?
So, ganyan yan mga katornilyo. Yung titi-titi, papasok. Tapos, tornilyuhan.
Pinag-aari. Tama na, huwag na paganda niya.
Pero matigas oh.
Alin? Oo. Napulot ko lang yan sa expressway din. Kinabit ko rin, wala rin kwenta na, kusa na lang nalaglag. Ito maganda talaga kasi ano to.
Tornilyo na lang.
Right.
Tanggal niya eh.
Nakawasing mo lang sa atin, pagtag-init, kasi kumikintab yung truck natin ngayon, nawala nang wasingan. Bakit tinanggal yun doon?
Higpitan na lang to mga katornilyo. Higpitan.
Yan. Ako masobrang itong ganda. Sabihin mo, karon hindi ka na pwede magdala yung truck yan. Ganyan pala ang ginagawa mo sa unit mo, binibigay sa unit eh.
Ano to?
Tapyasin mo lang ng pag ano, no? Para may design man.
Okay na, mahigpit na. Okay, going. Mahigpit na. Isa pa. Higpit naman sa shifter. Ito yung nagsusupply ng hangin. Okay.
So, mahigpit na mga katornilyo. So, testing na lang yan. Anda rin. Pero singaw ko pa. Anda rin. Ito na ako, titingnan ko dito. So, papaanda rin mga katornilyo para malaman kung wala na. Kaya pag inapakan ng clutch, dami ang clutch kasi konektado to sa clutch. Ito. Galing to sa clutch bushi. Kaya damay ang clutch. Ito naman sa cambio. Naglilipat ng cambio. Shifter assembly.